Nag-iisip ka na naman ba kung ano ang iyong iluluto? Baka matagal ka nang hindi nakapagluto ng balatong o kaya itong munggo. Kaya panoorin mo to, baka magustuhan mo. Hi kabamba! Magandang buhay! Tara at samahan mo ulit ako dito sa aking kusina.
Isang
Isang masarap na ulam ideas na naman yung aking isishare sa inyo ngayon. Kahit hindi Friday ay magluluto tayo ngayon ng munggo. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin. Bawang, sibuyas, isang balot na munggo na hati o yung tinatawag naming split, bunga ng ampalaya, kamatis, bagbagkong at itong pata ng baboy.
or
Tama ka Bamba, pata ng baboy yung gagamitin ko dito na isasahog. Para naman medyo sosyal yung ating lulutuin na balatong. Kaninang umaga ay una ko nang binabad itong balatong. Binabad ko lang naman ito ng isang oras. Pero kung mas bet nyo naman yung buong balatong ay pwedeng pwede naman. Pero ako sa ngayon ay ito yung aking gagamitin. After ko naman ma-prepare yung mga sangkap at habang nakababad pa itong balatong ay inumpisahan ko na ang magluto. Yan at inumpisahan ko nang igisa itong ating bawang at sibuyas. Isa ito sa mga simple at napakasarap nating ulam na mga Pinoy. Gagawin lang natin itong medyo sosyal dahil pata ng baboy yung aking isasahog dito. Buti na lang at may nagbebenta na nachop na na pata ng baboy. Kung buong pata kasi ang iyong bibilhin ay medyo may kamahalan ang presyo. Isasangkutsa lang natin ito ng saglit hanggang sa mag-iba na ang kulay nito. After nito ay ilalagay ko na dito yung ating kamatis. Minsan pag nagluluto ako ng munggo ay hindi ko nilalagyan ng kamatis. Kaya kung ayaw nyong lagyan nito ay pwedeng pwede. Sinabay ko na yung paggigisa ng ating kamatis dito sa ating pata ng baboy. Ginisa ko rin lang ito hanggang sa madurog na itong kamatis. At patis naman yung aking nilagay na panimpla. Tsaka ko na ito lalagyan ng tubig, sapat na tubig sa pagpapakulo or pagpapalambot natin dito sa pata ng baboy. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng thirty-five minutes. Habang pinapakuluan ko naman ito, isinunod ko namang hugasan itong aking binabad na balatong. Inalis ko lang dito yung mga balat na pumaibabaw. Yan at malambot na yung ating pinakuluan na pata ng baboy. Kaya ilalagay ko na dito yung ating binabad na balatong. Kung yung buong balatong yung aking ginagamit dito, ang ginagawa ko naman doon ay pinapakuluan ko muna. Sabi pala ng mga doktor, ayon daw sa pag-aaral, ang balatong ay hindi daw ito nakakapagparayuma. Nasa kung ano yung ating isinasahog dito sa ating munggo. Nung kumulo na pala ito ay medyo kulang na ito ng sabaw. Kaya magdadagdag lang ulit ako dito ng tubig. Ang kagandahan din ng paglagay ko ng kamatis dito sa ating niluluto na balatong ay medyo mamula-mula ang sabaw nito. Pagkalagay ko dito sa tubig ay naglagay na rin ako dito ng isang pakete ng seasoning granules pampalasa. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng saglit. Yan at durog na durog na yung ating balatong. Kaya ilalagay ko na dito yung ating bunga ng ampalaya. Kahit dahon pala ng ampalaya ay pwede dito. Ito na rin kasi ang meron ako kaya ito na yung aking nilagay. Yan at lulutuin lang natin ng sandali itong aking nilagay na bunga ng ampalaya. At dahil sa tuwing nagluluto ako ng dinengdeng na may bagbagkong, maraming nagsasuggest na masarap din daw ilahok itong bagbagkong sa lutuin na balatong.
Tama po kayo kabamba, masarap din talaga ilahok itong bagbagkong dito sa balatong. Kaya kung isa ka sa hindi pa nakapag-try, subukan mo kabamba, masarap din naman talaga. Mag-prepare ka na rin ng bagoong with sili dahil yan ang perfect partner nitong ating balatong. Paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Thank you for watching kabamba! See you sa aking next cooking vlog!